Nakakagulat ang C C T V footage na ito kung saan ang attempted murder ng isang lalaki sa China ang mapapanood. Heto siya, pilit na pinasok sa isang manhole ang kanyang girlfriend para matakasan ang kanyang utang. Ang video na nakunan sa syudad ng Haikou sa Hainan Province ay pinapakita ang lalaki na inalis ang takip ng manhole at pinalitan ito ng isang pirasong cardboard. Pagkatapos ay makikita siyang tumatakbo sa ulan kasama ang kanyang girlfriend bago niya pilit na itinulak ang babae sa butas, bago binalik ang takip ng manhole at iwan ang kawawang babae. Ang babae na ang apelyido ay Guo ay naligtas bagamat siya ay nakulong sa loob ng maginaw at may tatlong metrong lalim na manhole ng animnapung oras. Ang lalaki na sinabing tinatakasan niya ang kanyang utang sa babae na halos sixteen thousand five hundred U S dollars ang halaga ay nakasuhan na ng attempted murder para sa kanyang ginawa noong December twelve.